Ayan, so pag-usapan natin ang uh, TikTok Advertise, mga kaibigan, mga katungkod, no? Marami kasi yung nagsasabi, marami yung nagme-message sa akin na scam daw ito. Well, sana naman po ay uh, huwag naman, okay? So, ipapakita ko sa inyo guys yung aking uh, kita dito, okay? Punta tayo sa my wallet. And then, meron na akong current na two hundred twenty pesos. Nakapag-withdraw na rin ako dito guys ng three hundred. Nakita nyo naman, withdrawal successful, three hundred pesos. Okay, yung number sa taas, zero nine two eight five zero eight two six three six ay cellphone number ko po yan. So, mababalidate nyo po yan, tawagan ninyo ako at ako po mismo yung sasagot sa inyo. Ayan, bilang pagpapatunay na ito ay account ko. Ayan. So, marami kasi yung nag-message din sa akin personally. Sabi nila sa akin ay uh, huwag daw akong mag-subscribe dahil uh, uh, scam daw ito. Okay, so kapag nakapag-create ka na ng account, ano ba ang gagawin? Paano ka kikita dito sa TikTok Advertise? Ayan, nakikita nyo sa taas, register to get fifty pesos and watching daily ads to receive ten pesos. Okay. So kapag nag-register ka sa account na TikTok Advertise, mayroon ka kaagad as fifty pesos. At kapag nanonood ka ng video, ay mayroong uh, karampatang uh, presyo ang mapapanood mo. Okay, so punta ka lang dito sa gitna, no, TikTok. Pag kinilik mo yung TikTok, may makikita kang ito naka-black. So naka-black na siya guys kasi nakapanood na ako ng limang video ngayong araw, okay? January one, twenty twenty-three. So mapapansin nyo guys, meron na akong income na fifty pesos ngayon. Kaya naging two hundred twenty yung aking, uh, two hundred seventy yung aking pera. Dahil nanood na ako ng limang video. So ayan po yung pagpapatunay na nanood na ako kanina. Number of videos o number of views is five is to five. Income per order ten pesos. So ibig sabihin ng income per order ay uh, ito yung kita na maaari ninyong makuha, no, sa bawat isang video, ten pesos. Ngayon, merong uh, iba't ibang pamamaraan para mas mapalaki, okay? Kung free account ka, ang maaari mong kitain ay nasa, uh, okay, so punta tayo dito na. So, kung ikaw ay Ayan. So, ito yung free subscription, no? Yung free subscription guys, two pesos per video yung halaga. Ngayon, kung gusto ninyo na maging fifty pesos ang halaga ng uh, video, ay mag-subscribe kayo dito sa Area one. Kung gusto ninyo na maging uh, three hundred ang halaga ng video, ay Area two yung pindutin ninyo. Magsusubscribe kayo. Okay? So, meron pong uh, uh, ka kaukulang presyo yung uh, panunood ng uh, video na ito. Okay? So, ito yung posible nating uh, kitain dito, no, sa uh, TikTok Advertise. So, medyo naghang siguro. Okay. So, ito guys, yung free membership, no? So, ipapakita ko sa inyo yung members center. Yung experience area guys ay two pesos per video yung halaga. Yung area one ay ten pesos per video. So, may, kung mayroong limang video, mayroong kang fifty pesos na kita sa isang araw. Sa area two naman, twenty-four pesos ang halaga ng isang video. Okay? So, nagkakahalaga ng uh, kulang-kulang one hundred twenty ba? Yun. Ang maaari ninyong kitain sa area two and so on so forth. Okay? So, balik tayo guys, no? Yung area one, meron kayong, kailangan ninyong mag-deposit ng eight hundred para yung video, yung halaga ng video ninyo ay maging ten pesos. Kasi, uh, mas malaki yung kikita, kikitain ninyo kaysa dun sa free na two pesos. Pero nasa inyo yan guys, pwede nyong gamitin muna yung experience area. Subukan nyo muna kung totoo hanggang umabot ng three hundred pesos. So, ang minimum withdrawal nito ay uh, three hundred pesos, okay? So, wala dapat butal. Kung may pera ka na three hundred twenty, three hundred muna yung pwede mong i-withdraw. So, hindi pwede yung uh, butal-butal, okay? So, yung area one, nakasubscribe ako guys sa area one. Ibig sabihin, nag-subscribe ako, nagbayad ako, nag-deposit ako ng eight hundred pesos. Kaya, ang halaga ng uh, video na pinapanood ko kada araw ay fifty pesos. So, yung eight hundred pesos mo ay maaaring kumita ng four thousand five hundred. Yung uh, uh, one thousand pesos mo naman ay maaaring kumita ng nine thousand nine hundred. Yung pinakamalaking deposit na uh, one hundred thousand ay maaaring kumita ng one point eight million pesos. Okay? So, ganun lang guys yung uh, uh, kumbaga mechanics ng uh, uh, TikTok advertise. Kung gusto ninyong madagdagan pa yung kinikita ninyo bukod sa uh, panonood ng video, mag-invite kayo ng friends ninyo. So, invite friend to earn commissions. Pero, ayan, kung ako sa inyo guys, hindi muna ako mag-i-invite kasi kailangan nyo munang uh, malaman kung ano yung totoo. Subukan nyo muna, baka nga scam siya para hindi naman napapahamak yung mga kakilala ninyo, okay? So, ngayon po sa mga gusto mag-member ay isasend ko sa inyo yung link. Tapos pag-aralan nyo muna, tignan ninyo muna yung free account, no? Tignan ninyo yung free account, tapos ay uh, hintayin ninyong kumita kayo ng three hundred pesos sa loob, no, ng uh, ninety days. So kapag nakakita na kayo ng three hundred pesos, mag-withdraw kayo. Tapos kung uh, valid siya, kung legit siya, much better. Okay? Ipasok nyo rin yung inyong account, no? Ipasok ninyo yung inyong uh, information kasi kailangan dapat ay nakalagay yung inyong GCash. Okay? Kailangan yung GCash ninyo guys ay nandito sa account ninyo. Okay? Gaya nito, yung aking bank account ay nandito nakalagay. Ayan. So, hindi ko na lang ipapakita muna yung account ko, no? Ayan, yung wallet ko, meron akong, ayan, ito yung GCash ko guys, nandito na, nakapasok na. So, sa GCash, lahat papasok yung uh, kita dito. Okay? So, sa mga interested na maging member nito, ayan o, two twenty na yung kita ko ngayon. Kapag three hundred na yan, magwi-withdraw uli ako next time. Okay? So, sa mga interested na mag-subscribe, magkaroon ng account dito, ay pumunta lang kayo sa description ng video na ito para uh, makapag-register kayo. So, hindi siya guys pwedeng masend sa ano, sa Messenger, hindi rin siya pwedeng isend sa Facebook kasi binablock siya ni Facebook. Kaya, sa description na lang ng video na ito sa YouTube channel. And then, inuulit ko guys, no, mag-create lang kayo ng account, huwag muna kayong mag-subscribe. Okay? Pag-aralan nyo muna. That's all. Thank you.